Kakausapin natin mga tol ang mag-ina mga tol na may karamdaman po mga tol. Mga anak ko, Nay, kumusta naman po, Nay? Lumitaw ba siya, Nay, o hindi?
Ano ang anak ko, apat? Ang kapisan ko lang dadalwa, yung dalawa. Nasa Bicol lang isa. Yung isa nandiyan sa kabila. Kahit kami may sakit, hindi kami dinadalaw.
Ganun po ba, Nay?
Totoo yan.
Hayaan mo, Nay, at hindi man tayo kamag-anak, Nay, pero
Kaya, sabi, pinagpapasadyo.
pabalik-balik kami dito, Nay. Oh, hindi, hindi namin, ano po.
Wala na akong ama't ina.
Opo, Nay.
Wala na rin siya. Parehas kami, wala na. Wala rin akong kapatid.
So yung mga anak mo, Nay, hindi talaga nadadalaw?
Hindi. Hindi talaga kahit ako may sakit, hindi ako pinupuntahan.
Grabe si Nanay, kaya pala umiyak si Nanay.
Matiis. Paano? Sila nangangamuhan.
Tapos, Nay?
Mahal nila ang amo nila kaysa sa amin.
Ah,
Kaya, ito lang ang tayo namin. Pag may, ano, sakit, kami lang tiis-tiis.
sobrang nakakawa yung buhay niyo, Nay, no? Hello mga tol, for this video mga tol, ngayong, ngayong araw na to mga tol ay nandito tayo ngayon sa kilala ni Mama at kakausapin natin na yung, yung si tatay at si nanay. Gawa ng sabi nga ni Mama ay matagal na niyang kilala ito at matagal na din niyang natutulungan. So nagpasama si Mama mga tol at sinamahan natin agad. So ang gagawin natin mga tol ay magkunwari tayo mga tol na hindi tayo, hindi niya, hindi natin kilala. So ngayon, ah, manghingi tayo ng tubig mga tol, kung bibigyan ba tayo mga tol. So ngayon si nanay ay kumuha ng tubig at yun na nga mga tol ay pinainom tayo. At yun nga, nakainom naman tayo mga tol. So dito natin masaksihan na si nanay at si tatay ay talagang ah, mabusilak na puso mga tol. Kaya dito natin malalaman na sobrang kahit hirap ang pinagdaanan nila mga tol, ah, pero pinapakita pa rin nila sa atin na mabuting tao sila. So yun nga, kakausapin natin mga tol at interviewin.
Diyan ka, Nay?
At may dala si mama na kunting tulong at
Diyan ka po, Nay. Magkatabi po kayo, Nay.
Aray ko, ako nga masakit din ang tuhod.
bibigyan nga natin mga tol. At kahit pa paano, bigay.
Sir, saan kayo buhat?
Ano po, ay
Tara mga tol, let's go.
Kasi
magpapakilala po ako ay.
Panoorin natin at sabay-sabay na tayong uh, manood hanggang dulo.
marami ako ngayon silang medyo eh, medyo mga mga nalaka na.
At nakikita naman natin mga tol, sa mga mata nila mga tol ay sobrang may halong lungkot mga tol. Ng hapon po sa inyong dalawa at sa, na, sa kasamahan po dito.
Ma'am,
Kasi ano po eh, ah, nice ko pong makatulong sa, siyempre katulad nating mahirap.
Salamat po.
Eh, kami po ano, ah, nagpapaalam kung pwede po namin kayo ma-interview. So okay lang po, Nay, Nay, ma-interview ko po saglit kayo, Nay.
Walang.
wala naman po
Maabala ko po kayo.
Salamat, salamat.
problema.
Ah, ano po pangalan mo, Tay?
Ito ang Roger na pangkalat sa buong lugar dito hanggang sa kalat ng
Rod Libantino.
Ah, Roger po ang pangalan mo, Tay. Ikaw po, Nay?
Los Biminda.
natulong po, natulong po ko sir sa mga taong mga
Luz Biminda.
Libantino.
may sakit, kung sukat tayo, kung kamatiyan, sa ng sa mga espiritu, nat natulong ko.
So, kumusta yung bu
Huwag kang mag-ano.
So, kumusta na po yung buhay natin ngayon, Tay?
Ito naman sir, ang hirap po dito, ito mga tayo po dito.
Ano po, Tay?
Kaya doon tayo po dito, ako natin tao.
<clears throat>
Ito lang,
So, ito po yung bahay niyo po, Tay, at ano po, kumbaga,
opo. Ito mo sir, ito mo wala ko dito, ito nang, ito ang aking sa ito. Nag-aaral ng puso namin. Ang sinatulong sa akin.
ah, sige, babalik naman tayo at upo ka muna dito, Tay.
Mahirap lang, walang trabaho.
Upo ka muna dito, Tay.
Walang trabaho yan.
<clears throat> Tay, eh, ano po, Tay? Ila, eh, ilang taon na po kayo, Tay?
Wala.
Ari din tuhod.
Ang sakit sa puso,
Ang may puso.
Kaare, ganare.
sakit pong ano ko yung bantog.
So, at yun nga mga tol, ay nasas- nasaksihan natin mga tol, ay sinabi po ni Kuya Roger na siya po ay may sakit na puso daw. At si ate naman ay sumasakit daw yung tuhod. So sobrang hahawa talaga mga tol. At papanoorin pa rin natin mga tol, samahan niyo po ako. Saan po yung anak niyo, Nay?
Namatay ang, is ang isa binaril.
Wala na.
Naril?
Binaril ang isa sa Nimar. Di aapat na ang aking anak.
Wala kami dapat.
Isa mongoloy.
Mongoloy?
Uh, may diferensya.
Yun mamaya.
Ah, may anak ako dito, Mongoloy.
Babae.
Babae po yun.
Babae. Pwede ko na video.
At yun nga mga tol, ay sinabi po ni nanay mga tol, ay may anak daw po siyang Mongoloy. So yan po mga tol, at dito natin malaman mamaya mga tol kung uh, makikita natin mga tol. So maya maya pa mga tol, abangan nyo. Nakakantig ng puso mga tol ang malaman natin sa ngayong araw na to mga tol.
Maraming natulong sa amin gaya niya magpapasko.
Siyang pumunta. Ito silang ano ko, ang katibayan ko.
Marami. May bigas.
Yun nga mga tol, sinabi ni ate mga tol na marami dang tumulong nung magpasko mga tol. So kahit pa paano, ah, nakakaraos din sa mga pang-araw-araw nila. Ah,
Kayo lang ang nakaparinig sa amin na tutulong na may dala.
Ito meron talaga, wala.
ah ganun po ba?
Oo, ngayon, ngayon lang po.
Kami lang ang Alam,
Nakaparining may dala.
yung iba po, Nay,
Yung iba, may, napunta, interview lang.
ano punta lang,
Wala, walang, wala silang ano, hindi na nabalik.
ah, bali, bali, Nay, ang nagpunta dati dito, Nay, ay babae.
Babae.
Yun nga mga tol, ay nalaman natin mga tol, gawa ng sinabi ni ate sa akin, ay may nag-inter na may nag-interview daw dati dito sa kanila at wala daw dala, sabi nga ni ate. At yun nga, nakapagsabi din siya na uh, kami lang din ang nakapagdala na nag, uh, nagbibisita po sa kanila, sabi nga ni ate. Tapusin ang video mga tol para hindi kayo maboring at sabay-sabay nating panoorin hanggang dulo mga tol, no? Huwag kayong magsawang manood mga tol, mamaya mga tol. At uh, talagang ano, uh, malaman mo talaga mga tol na sub, uh, umiyak talaga si ate.
Ano nga?
So pwede po nating, pwede po makasilip dito, Nay.
Sige, okay lang. Sige lang, okay lang.
So ito po yung ano, Nay, ito po yung kusina niyo po, Nay.
Kusina.
Eh, mahaba pala, Nay, no?
Oo, oh, yan ginagawa namin, gawa ng nabag, may malala, kidining ano na, nabagsakan yan, nagiba.
Ah. <laughs> So Nay, yung, yung ano po, Nay, yung mga anak mo, Nay, kumusta naman po, Nay? Lumitaw ba siya, Nay, o hindi?
Ano ang anak ko, apat? Ang kapisan ko lang dadalwa, yung dalawa. Nasa Bicol lang isa. Yung isa nandiyan sa kabila. Kahit kami may sakit, hindi kami dinadalaw.
Ganun po ba, Nay?
Totoo yan.
Hayaan mo, Nay, at hindi man tayo kamag-anak, Nay, pero
Kaya, sabi, pinagpapasa Diyos ko na.
pabalik-balik kami dito, Nay. Oh, hindi, hindi namin, ano po.
Wala na akong ama't ina.
Opo, Nay.
Wala na rin siya. Parehas kami, wala na. Wala rin akong kapatid.
So yung mga anak mo, Nay, hindi talaga nadadalaw?
Hindi. Hindi talaga kahit ako may sakit, hindi ako pinupuntahan.
Grabe si Nanay, kaya pala umiyak si Nanay.
Matiis. Paano? Sila nangangamuhan.
Tapos, Nay?
Mahal nila ang amo nila kaysa sa amin.
Ah,
Kaya, ito lang ang tayo namin. Pag may ano, sakit, kami lang tiis-tiis.
sobrang nakakawa yung buhay niyo, Nay, no? So yun mga mga tol, ay sinabi nga ni nanay mga tol sa akin ay hindi daw siya dinalaw ng kanyang anak kahit nga siya ay may sakit.
Unawain na po natin mga tol ang kanyang ang anak ni nanay kasi hindi po natin alam kung bakit uh, hindi nakapunta. So unawain na po natin yon. So ito po mga tol. Ah, uh,
Tuyo, basta kung anong nandyan, yan na lang.
grabe na no.
Sobra ang paghihirap namin.
So babalik po tayo doon, Nay. Ah, umupo ka lang po, Nay. At
Are, mga bigay din sa amin. Ako'y nagupit. Are, mga bigay sa amin.
ah, bigay-bigay ito, Nay.
Mm.
Hayaan mo, Nay, ay babalik.
Are, oh, are, ang aming ano. Are, oh.
<laughs>
Are, ah.
Yun nga mga tol, no, at hindi talaga nakilala si mama sa ni nanay kasi nga naka-pismas, nakakalo. So yun nga, at yun nga mga tol ay may kunti tayong dala about kay nanay. So at may kunti ding pira na binigay si mama about kay nanay. So pasensyahan niyo po mga tol kung mali, uh, yan lang nabigay namin. Ah, kahit pa paano mga tol ay nakapagbigay man, maliit man o malaki. Basta magpasalamat lang po tayo sa Panginoon na siyempre kahit pa paano nakapagbigay rin.
Gawa yung apo ko na sa ospital ay kailangan ang tulong ay wala kaming na ano.
Ay, dito lang po ma.
Malapit sir sa iyong angkan, ano?
Sir?
Malapit sa iyong angkan, ako nagsabi ng totoo.
Ano?
Na mayroon malapit sa iyong angkan na medyo may ang medyo may ang totoo sa ibo ng yung parang nainggit na
Hindi na nakaupo.
Opo, sir.
mayroon mo sa iyo.
Na?
Yung parang malapit sa iyong angkan na kasama niya yung parang may maganda ko, yung parang hindi ka ito ano, kasundo na.
Oh. Oh.
Ang araw.
<clears throat> Ito po ay ano po, ay may pasensya na po ito ha.
Ay, okay lang po yun.
Yung ano po, yung may bigas po.
Salamat.
Maliit man o malaki ang nabigay natin kay nanay, importante bukal sa puso. So, yun po mga tol, no, di ba napakasarap sa feelings na makatulong tayo kahit maliit, kahit tayo ay mahirap din. Alam kong walang-wala din kami ni mama, so si mama talaga ang nagpursige dito na pumunta kami. At syempre, ako naman ay gusto, gusto kong makatulong din, sinamahan ko din si mama. So yun na nga mga tol, nakapagbigay nga tayo ng kunting tulong at pasensyahan nyo po mga tol kung yan lang uh, ano, uh, nabigay namin. At napagbigay din si mama ng pera, no. So nasabi ko naman dito. At so syempre, hindi pa tayo nakapag ano, amin. <laughs> So sa Bisaya pa.